Kaili, dito naman tayo at isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Katapos lang natin bumoto, Kaili. Yan. Tapos lang natin bumoto, gagawa lang tayo ng simpleng recipe dahil pagod tayo, Kaili, kakapila. Napakasimple lang, gagawa lang tayo ng pork sinigang. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Tara Kaili, papakita ko muna ang aming simpleng sangkap para sa ating pork sinigang. Para makikita nyo rin, Kaili, kung ano yung gagamitin natin para sa ating pork sinigang. Kaya kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako. Let's go! Go! Tara Kaili, papakita ko. Ito yung pork natin, Kaili, yan. Ito yung pork natin. Chachop lang natin to in good size, Kaili, para sa ating sinigang. Wow! Kahit mainit, Kaili, masarap humigop ng sabaw. Ito yung sangkap natin. Meron tayong okra, isang buong baboy, pork cubes. Meron tayong pampaasim, sampalok original, Knorr. Yan. Sitaw. Meron tayo ditong kangkong. Meron tayong talong. Siyempre, meron tayong siling green, kamatis, yan, sibuyas at bawang. At siyempre, ang ating pampaalat na patis, Kaili. Kaya, slice ko muna to, Kaili. At ito yung mga sangkap. Ayusin natin ni Boy Mukbang para makaluto na tayo. Kaya tara, let's go! Ito, Kaili, slice ko muna yung pork para makaluto na tayo, Kaili, dahil gutom na. Yan, mga good size lang, Kaili, para sa ating pork sinigang. Wow! Para sa ating pork sinigang, kaya sabaw pa lang, ulam na. Kaya kailangan kasi natin, Kaili, bumuto yan. Kaya karating lang natin yung alalay nating panday, si Boy Mukbang, ay kumain na sila, Kaili. Ang ulam nila ay pritong itlog. Dalawa sila ng ating cameraman. Kaya mamaya, Kaili, pagkain natin, ako na lang mag-isa. Dahil kumain na sila. Itlog na lang yung inulam nila, Kaili. <laughs> Dahil nga ang tagal, ang haba ng pila.
Yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya pag naggigisa na tayo. Yan na Kaili, habang inugasan natin yung pork, si Boy Mukbang naman ay inumpisahan niya ng paghiwa ng talong. Kasi simpleng sangkap lang naman yan Kaili sa ating sinigang, talong, okra, sitaw at kangkong. Tapos yung sangkap natin, kamatis, you know, sibuyas, bawang Kaili. Igigisa natin ng konti ang Kaili yung pork natin bago natin siya lalagyan ng sabaw. Napakasimple lang Kaili at napakasarap. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin ginawa ang ating simpleng, easy, simple at easy sinigang, pork sinigang. Kaya balikan na natin ulit mamaya Kaili pag nagigisa na tayo. Kaili, maglalagay na tayo dito ng mantika, konti lang. Yan. Panggisa lang natin yan sa ating sangkap para magkaroon siya ng aroma o bango para sa ating sinigang na pork sinigang. Kaili, mainit na yung mantika natin. Ilagay na natin yung bawang para mas bumango Kaili. Mas mabango talaga Kaili bago kayo nagsigang ay nakagisa yung mga sangkap. Subukan niya to Kaili. Depende rin Kaili sa pagluluto yung iba. Pakulo lang ng tubig. Ayan na yung sinigang. Sa ating Kaili, gigisa natin yung sangkap para mas mabango. Ilagay na natin yung sibuyas. Ilagay na natin yung kamatis Kaili para hindi magtampo yung kamatis. Mikos lang natin. Hugas bigas sana yung sabaw natin Kaili, kaso lang pagdating natin dito ay luto na yung sinaing. Yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya pag naluto na yung kamatis. Napakabango Kaili. Pwede na natin Kaili. Ilagay na natin ang ating pork. Mikos muna natin to Kaili. Wow.
Kaya muna natin ito mag-absorb, tsaka natin tayo maglagay ng patis na pampalasa. Takpan muna natin yan. Pagkalipas na ilang minuto, Kaili, balikan natin. Wow! Bango! Pwede pwede na tayo dyan maglagay ng patis para magkalasa na yung pork natin. Yan, isang sandok at kalahati Kaili ang ilalagay natin patis. Mikos lang natin. Wow! Napakasimple lang Kaili para sa ating pork sinigang. Yan. Takpan muna natin yan. Balikan na lang natin ulit mamaya. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili. Wow! Balikan na natin. Check natin yung pork. Kung lumambot na ba Kaili. Wow! Ilagay na natin Kaili yung gulay. Pagsama na natin yan. Sitaw, okra, yan, talong. Pagsama-sama na natin yung gulay na yan. Ito yung pinaka-simple Kaili para sa ating pork sinigang. Yan. Nakagisa din yung mga sangkap natin Kaili bago tayo maglagay ng tubig. Mikos lang. Wow. Takpan muna natin yan Kaili at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas Kaili ng ilang minuto, wow! Ang bango. Napakasimple lang pero ang bango. Wow! Mm. Kunting sabaw na lang to Kaili, okay na. Yan, pwede na natin, pwede tayo maglagay Kaili ng sabaw. Yan, mga ganitong sabaw lang Kaili. Swak na swak na yan sa ating pork sinigang. Yan. Mahirap pag mas maraming sabaw Kaili, pero pag malaking pamilya, pwede naman Kaili para magkasya. Yan. Ilagay na natin ang ating isang buong baboy. Pork cubes.
Kaya ilagay na natin ang ating pork cubes. Yan. Siyempre, ilalagay na natin, Kaili, ang ating pangpaasim. Lalagay na natin ang ating pampaasim. Yan. Hindi tayo nakabili, Kaili, ng sampalok. Masarap sana, Kaili, bayabas, kaso lang hindi tayo nakabili. Dahil nga galing tayo sa butuhan. Wow! Panalo, Kaili, oh. At ilagay na natin ang ating siling green para madrama na tong sinigang natin. Mamaya na lang, Kaili, yung kangkong. Yan na lang ang huli natin, Kaili, para sa ating pork sinigang. Yan. At magsha-shout out muna tayo, Kaili, sa ating mga solid at silent viewers. Hindi natin takpan yan, Kaili. Yan, Kaili, habang pinahintay natin maluto yung gulay. Grabe init, Kaili. At magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jumps Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Vista living in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
And Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Blood.
Shout out.
Girani Yimbao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
And Nits Vlog eighty-eight seven.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Ellen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Mami Michelle Kawakubo.
Shout out.
Maraming maraming salamat sa iyo, Mami Michelle Kawakubo, sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Napakasimple lang ang ating episode for today. Sabaw pa lang.
Ulam na.
Kaya tara, maraming maraming salamat sa iyo. Shout out sa iyo dyan, Ma'am Michelle Kawakubo, at ingat ka palagi. Shout out E C X ng Cameroon.
Shout out.
Stolano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Ah, Kim D. Department, Jipuyoy, Hero, Chris Molina, Glenn Agatun, Lorenzo Burha, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Lavilla, Gilbert Chilobre, R G Valentino Val from Bicol, and Coffee Boys.
Shout out. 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 Shout out.
Napakasimple lang ang ating episode for today, Coffee Boys. Kung may hangover ka, panoorin na lang yung video natin, tapusin nyo hanggang sa dulo. Napakasimple lang para sa ating pork sinigang. Kaya shout out sa dyan, Coffee Boys. Kaya balikan na natin ang ating sinigang, baka nasunog na. <laughs> Ano episode natin for today?
Pork sinigang.
Kaya tara, balikan na natin. Let's go! Kaylee, kaya tapos lang natin mag-shoutout, balikan na natin ang ating sinigang. Hindi na natin nilagyan, Kaylee, ng takip. Wow! Grabe. Saktong sabaw lang, Kaylee. Baka naman malunod tayo sa sabaw. Wow! Check natin, Kaylee, yung sabaw niya kung okay na ba. Para ilagay na natin yung kangkong. Yan na lang ang kulang natin, Kaylee. Check natin. Wow! Panalo, Kaylee. one hundred twenty percent sabaw pa lang. Ulam na. Kaya check lang natin, Kaylee, yung okra at yung talong. Medyo hilaw pa, Kaylee. Sakto lang to, Kaylee. Makakain na at gutom na rin ako, Kaylee. Kaya yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya. Yan na, Kaylee. Pwede na to, Kaylee. Ilagay na natin ang ating kangkong para titikman ng ating hurado. Mag-isa lang pala kayo, mag-isa lang pala ako mamaya, Kaylee, kakain. Dahil kumain na yung ating mga bodyguard, assistant. Lagay na natin yung kangkong, Kaylee, para okay na yan. Mikos lang natin
No. Ano? Maldente.
para mamaya hababa na, Kaylee. Para titikman ang ating hurado na si Boy Mukbang. Kasi lang nauna na silang kumain, Kaylee. Kaya solo performance tayo mamaya, Kaylee, sa pagkain. Kasi oh, goods na goods na, Kaylee, yung sabaw. Wala ka nang ibang hanapin pa. Kaya antayin na lang natin, Kaylee, maluto yung kangkong. Ay, okay na. Tikman ng ating hurado yan. Kaya na, Kaylee, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating pork sinigang.
Ang Kelly, okay na.
Yan na Kaili, maghain na ako ng kanin Kaili at hababa na. Wow, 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 napakasimple lang para sa ating pork sinigang.
Mm.
Sabaw pa lang, ulam na. Yan na Kaili, ang ating finished product. Wow, sabaw pa lang, ulam na ang ating pork sinigang. Rice natin Kaili, kasi solo performance tayo ngayon. Kumain na sila Boy Mukbang. Kaya lahat na hindi pa kumain dyan, sumabay na. Wow, wow, wow. Uhaha.
Nice.
Yo Kaili, tapos na natin magluto at gumawa ng simpleng recipe, pork sinigang. Kaya tara, lahat na hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating easy at simple recipe. Uh, pork sinigang, tara kain tayo sa inyo. Laila Katagayama, Mads in Japan, Jimboy Lorizo, Bisdak Living in Japan. And Ma'am Michelle Kawakubo, tara ma'am, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating easy at simple recipe. Kaya kain tayo sa inyo. Kaya bago tayo kumain, salamatan mo natin lagi ang blessings na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat Lord, binigay mo mga blessing. Maraming salamat Lord, and God bless our home. Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara. Habhaba na. Napakasimple lang ang ating ginawa kay init. Kumawalan tayo ng isang simpleng recipe. Pork sinigang. Wow. Mmm, sabaw pa lang Kaili talagang suwabe. Sarap talaga. Kakapagod Kaili bumuto ang haba ng pila. Kaya sila Boy Mukbang Kaili, tapos na kasi sila kumain. Luto na sila ng itlog. Kaya babawi na lang yan mamaya si Boy Mukbang Kaili. Mm. Panalo. Grabe. Init ng Kaili. Mm. Wow. Panalo talaga Kaili pag nakagisa mo na dun sa patis. Malasa na yung pork natin.
Wow! Ah. Mmm. Sabaw pa more. Sarap talaga Kaili. Filipino food. Wow, panglasang Pinoy. Ah. Ah, grabe. Panalo Kaili. Init ng Kaili, grabe. <laughs> Ah. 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 Wow. Kaya nandun na sila si Boy Mukbang Kaili sa baba. Kay nanay. Hmm.
Kahit wala na sausawan Kaili, napakalasa. Ah. Kaya pag mga ganito Kaili, subukan nyo yung ating simpleng recipe, sinigang. Gigisa nyo sa patis Kaili para magkalasa na yung pork o chicken Kaili na depende sa gagamitin nyo Kaili. Igigisa niyo sa patis para yung, yung niluluto nyo ay magkalasa na. Ah. Ayos. Mm. Ah. Sarap talaga kayo yung sabaw. Wow.
Panalo. Panalo Kaili, solve na naman tayo. Kahit wala tayong kaagaw Kaili, wala si Boy Mukbang. Ah. Wow. Ah. Mm. Sabaw pa more. Ayos. Solve na solve tayo Kaili. Wow. Mm. Ah, wow. Solve na naman tayo Kaili. Liligpit ko muna ito Kaili bago ko magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, solve na naman tayo. Ah, wow. Solve na naman tayo sa ating simpleng easy at simpleng recipe. Pork sinigang. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, subscribe. Kaya hanggang dito lang yung video ko Kaili. Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye!